Welcome to LaGuardia, New York. LaGuardia, New York. LaGuardia, New York. Ay, nakita ko na rin ang New York. So, nas, uh, bababa kami sa LaGuardia Airport dito sa New York. So, ang kakapal ng mga bahay at building, as in, super kapal. Parang ang daming tao talaga dito.
So, ito ang New York. Ayan. So, paano din pala? May party rin palang ano, masukal, oh. Ayan, oh. May mga dahon-dahon, konting basura. Nasa tren na kami ngayon. <laughs> Gosh. Ganito pala kahaba yung biyahe dito. Ayan, oh. Pagod na pagod ang lola. Okay. Parang galing ako ng, parang feeling ko galing ako ng Pampanga. Tapos may dala-dala akong mga suman at saka tamales papuntang Maynila. Ito ay mula Canada, papuntang U S, New York. Bit-bit ko yung mga tama-, tamales at saka suman. Gosh, hindi ko na uulitin to. Ayan. Ayan. May dala akong ekstrang malaking bagahe. Kasi, <laughs> kasi sabi ng kapatid ko, <laughs> wag daw akong magdadala ng marami. Matigas ang ulo ko. Kumuha ako ng maraming suman at saka tamales. May kasamang bibingka pa. Akalain ko pa namang sa dulo pa pala ng New York itong bababa naming tren. Magbabas na kami, magte-tren pa kami. Parang, parang di ako aabot na sa pupuntahan ko. <laughs> Hindi ko na uulitin. <laughs> Ayan, nasa tren na kami. Nakatayo pa ako nito kasi maraming mga nakaupo, wala nang upuan. Ganito pala sa New York. Ayan, oh. Yung isang maletang yan, punong-puno yan ng suman. At saka tamales. May bibingka pa yan at saka daing. Pasalubong ko. Feeling ko galing ako ng probinsya ng Pampanga. Tapos luluwas ako ng Maynila. May pasalubong akong ano, may pasalubong akong ano, mga, ano yung mga suman at saka tamales o boboto. Ang kaibahan nga lang ito, galing ako ng <clears throat> Canada. Tapos bit-bit ko itong mga suman at saka tamales at saka daing papunta dito sa U S, New York.
Uy, thank you, thank you, thank you. Oh gosh, I feel dizzy. Okay. You want to sit down? Here. Wait. Wait. So, ito raw yung Oculus. Don't leave me.
Hurry up!
Wow, New York. So, sabi ng kapatid ko, ito daw ang New York. Ayan. Ganda, no? Tapos, tubig lang ang pagitan. Sa likod ko yung New Jersey. Ayan, so nasa kalagitnaan ako ng New Jersey at saka New York. Ito, New Jersey daw to. Yan, New Jersey yan. Tapos, yan. O, iikot ko lang ng konti yung camera. New York na. Ayan daw yung New York. Wow. Dream come true. To see New York. So, pinipigilan ako ng anak ko. Picture daw ako ng picture. Naku, walang makakapigil sa akin dito. Ayan. So, sa likod ko, New York daw yan. Wow. Ganda, oh, diba sabi ko? Yan. Tapos, iikot ako ng konti. Ayan na ang New Jersey. So, dalawang state ang nakikita ko ngayon. Ang New York, state ng New York, at saka ang state ng New Jersey.
Yeah, it's just like a one donut. But it's so expensive. Huh? The, the, the food in the airport is crazy.